Sa kabila ng maingay pa rin na panawagang papasukin ang International Criminal Court para kastiguhin ng korte ang Duterte administration, nananatiling buo ang paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos na protektahan ang mga Duterte laban dito. Sa detalye ng balitang yan, halika't pakinggan mula kay Aileen Taliping.
Tinabla ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hirit ng Kamara na payagan ang International Criminal Court para mag-imbestiga sa umano'y maramihang pagpatay sa panahon ng Duterte administration kaugnay sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng media kay Pangulong Marcos Junior nitong Biyernes, sinabi nitong hindi tama na mga tagalabas ng bansa at mga dayuhan ang magsasabi kung sino ang iimbestigahan, aarestuhin at ikukulong ng mga pulis. Hindi anya tama na ibang lahi ang magdidikta para sa Pilipinas dahil mayroong sariling pulis ang bansa at mayroong sariling law enforcement agencies at Department of Justice.
Simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sino ang aarestuhin ng pulis natin, sino ang ikukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tam, hindi naman siguro tama 'yon. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo, eh. May N B I naman tayo, may D O J tayo. Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
May mga question anyang dapat masagot kaugnay sa kagustuhan ng mga kongresista na papasukin ang I C C, partikular sa usapin ng jurisdiksyon at soberenya. Binigyang diin ng presidente na nag-withdraw na ang Pilipinas sa Rome Statute, kaya wala ng jurisdiksyon ang I C C para mag-imbestiga sa Pilipinas. Kaugnay naman sa posibilidad na bumalik ang Pilipinas sa I C C, sinabi ng presidente na kailangan pag-aralan itong mabuti at tingnan kung ano ang tama para sa bansa. Matatanda ang isang resolusyon ang isinulong sa Kamara para payagan ng I C C na mag-imbestiga sa Pilipinas at panagutin umano ang dating Pangulo sa maramihang pagpatay na naganap sa ilalim ng kanyang administrasyon kaugnay sa kanyang war on drugs.